Luto na tayo, mga kabebelab ko. Samahan niyo ako sa aking, ayoko nito kasi <laughs> masyadong malaki. Ito yung bigay ng kapatid ko sa akin na mas mura kasi ang ano doon, ang sibuyas. Kaya lahat kaming magkakapatid binigyan niya. Bumili siya ng 4 na kilo. Tagi 1 kilo kami. Kaya gagamitin na natin para hindi masayang ang kanyang bigay. Kailangan konsumuhin na natin to. Ito naman hahatiin ko to, excuse me. Ito naman hahatiin ko to sa dalawa. Sa munggo at saka dun sa tilapia. Ay, sa ano natin, hindi tilapia yun eh. Sa ating isda na tulingan. Yun. Hati naman natin ito sa dalawa. Kasi masyado namang malaki kung uubusin natin sa isa lang. Ayan. Dadalawahin natin luto ito. Magandang araw, magayon na umaga. Damrag sa indo gabos, Bicolana ako. Kaso lang hindi na ako masyadong magaling mag-Bicol. Pero nakakaintindi tayo, hindi tayo mabibenta, syempre. Kasi mula elementary, pag-graduate ko ng elementary, andito na ako sa mga kapatid ko. Lagyan natin ng maraming sili. Kasi masarap pag maraming sili. May sarili tayong ano, harvest doon sa may sa taas, may rooftop. Meron ako doon garden-garden ng sili. Kaya ayun, nalungkot nga ako kasi hindi masyadong nadiligan. Kaya ayun, parang nagtamlay-tamlay siya. Kaya ayun. Ngayon dinidiligan na natin para ito, bell pepper na maliit yun, galing yan doon. Tsaka lagyan natin ng kamatis ang ating paksiw. Kamatis-kamatis tayo para pampaganda ng kutis. Sana may matagpuan tayo uli ng magtinda. Bibili tayo uli ng marami nito para panlagay natin sa mga ano. At saka mahilig ako sa kamatis. Kumakain talaga ako ng kamatis na hilaw, na ginisa o ano pa yan. Ito yung talong natin, nag-iisang ikaw. Isang piraso na talong. Ilagay na natin para hindi masayang. Ayan.
Lagyan natin yung isda. Ito'y hugas na at ito'y malinis na, may asin na to. Paanohin muna natin yung baboy kasi ang tigas pa. Ito nga, ang tigas pa eh. Ano, makakahiwa-hiwalay na to eh. Kaso lang, ano eh. Siyempre tanghali na. Ayan. Mga ka-baby love, ilang days tayo hindi nakapag-exercise kaya sana may pagkakataon na mag-exercise tayo para ano. Lagyan natin ng buo yan. Kaluluto na lang yan. Sige na, lagay natin yung ingredients natin para mahalo-halo na to. Talong, sibuyas, sili, yan. Ayan. Papaksiw natin. Namiss ko din magluto kasi dun sa kapatid ko. Ate ko mismo yung nagluluto doon. Nahiya naman ako na mag-vlog doon. Pero sabi naman niya, okay lang naman daw. Sabi niya, bakit daw hindi ko kinuhanan yung pagluluto niya doon. Ganda pa naman ang bahay ng kapatid ko. Siyempre, nahihiya din ako. Pero sabi naman niya, okay lang. Para sa vlog, walang problema. Kaso lang, siyempre nahiya ako sa kanya. Ayan, lagyan na natin ng suka. Ayan, suka. Tsaka, siyempre, lagyan natin ng konting tubig para hindi masyadong maasim. Ayan, konting tubig. Mga baby love, hindi pa ako nakapag-exercise ha. Walang bulihan ng katawan ngayon kasi puro kami kain doon. Pero, syempre ngayon nandito na tayo. Baka mag-exercise na tayo mamaya. Diba? Tapos lagyan natin ng Magic Sarap para pampalasa. Ayan, tingnan. Ayan, huwag nating ubusin kasi mas mahirap naman yung maraming marami. Tapos lagyan natin ng paminta. Konti lang din kasi hindi ako mahilig sa paminta.
Yan, hintayin lang natin na kumulo-kulo siya. Kasi kailangan lutong-luto siya kasi siya yung isda na ano ba tawag doon? Yung parang nakakalason siya. Kasi nung nakakaraan, nung bata pa ako, yung nanay ko kumain yan, tulingan. Alam mo, nalason siya. Yung parang nagpantal-pantal yung katawan niya. Kaya pinapatanggal ko yung buntot niyan pagka bibilin ko. Pinapatanggal ko yung buntot or ako yung magtatanggal ng buntot kasi nakakalason kasi yung tulingan kapag hindi fresh. Pero yan, fresh yan. Kaso lang, mas gusto ko yung tinatanggal yung buntot para safe tayo na magkapantal-pantal tayo sa katawan. Ayun, tip lang. Kapag magluluto kayo ng isda na tulingan, tanggalan nyo ng buntot kasi sabi ng matatanda, may kasabihan nga na yung daw lason ng tulingan ay nasa buntot. Kaya iti-twist nyo lang naman yun, tapos hilang ganun. Yun, madali lang naman siyang hugutin kasi buntot lang naman yun eh. Doon kasi yung parang poison niya sa may buntot. Ayun, natuto tayo kasi siyempre, yung nanay ko eh, ang daming pantal nun. Ako. Parang nairita yung katawan niya doon sa may, ano, kasi uso sa amin yan eh, yung tulingan na yan. Ginagataan namin yan doon sa Bicol. Salagyan namin ng maraming gulay, yun. Kaya, sanay kami na kumakain ng tulingan doon, kaso lang sa nanay ko nga na-allergy nanay ko. Sana makasama ako para mai-vlog natin yung Bicol kasi gusto ng kapatid ko magsama-sama kami kasi nga gusto namin na yung nanay namin mapasaya namin kasi matanda na yun, 76 na. Eh, gusto ng kapatid ko lahat kami pupunta doon para sorpresahin yung nanay namin. Kaya sana makasama ako kasi sana bigyan ako ng ex ko ng budget para doon. Kasi nagsabi naman na ako. Kape tayo. Habang nagluto ako, nagkakape ako mga kabebe love ko para tayo nakakaahon-ahon. Mamaya natin isasalang yung munggo natin kasi inaano ko pa siya. Binababad ko pa siya. Ibigay natin si Kambal, anak ni Mrs. ko, yun, ni Sister Red Ao, para may ulam yung kambal. Kawawa naman, wala yung nanay nila. Nasa duty, kaya bibigyan natin. Ito, naubos ko na yung Yung pandesal na may butter, sayang kasi hindi nila kinain. Alam mo naman dito, pag yung mga tira-tira, syempre yung nanay ang kakain. Kaya, sayang kasi kinakain ko siya. Ano na ba ngayon? Huwebes na ba ngayon? Basta ako sa masunod lang, hindi ako nagluto ng baboy. Yun, kaya mag-iisda tayo at saka magmumunggo tayo. Kain natin itong sibuyas para sa munggo. Talsikan na. Dami, no? Kasi lagyan din natin ng kamatis. Hilaw nga lang <laughs> kamatis. Pero okay lang yun. Mahihinog na lang yan pag niluto. <laughs> Sana may magtinda uli para makabili tayo uli ng kamatis. Diba? Mabibili ko. Sa lahat ng nag-subscribe sa akin, maraming salamat sa mga nag-subscribe. Ang dami siguro nila kasi ang dami kong nagpapasubscribe talaga ako. Nasa isang app ako na, ayun, mga nagpapasubscribe ako doon. Thank you sa inyong lahat. Hindi ko na kayo i-mention isa-isa. Maraming salamat sa inyo. Kahit di nyo ko panoorin, basta i-subscribe nyo lang ako, okay na sa akin. Maraming salamat kasi baka mamaya sasawa pala kayo sa mukha ko. Okay lang yun. At least na-subscribe nyo ako. Malaking tulong po yun sa akin kasi bago yung channel ko. Copyright kasi ako dun sa luma ko. Kaya malaking tulong sa akin yung nagsusubscribe sa akin ngayon. Thank you so much, guys. God bless. At saka sana ay Huwag kayo maumay sa akin. Ito lang talaga yung content ko araw-araw kasi ito yung buhay ko talaga. Ito yung realidad ng buhay ko. Kaya wala akong iba yung content kundi yung pagluluto ko sa buhay ko. Kaya yun. Sana hindi kayo magsawa na manood sa akin. Parang enjoyment lang. Gusto ko lang naman na maging yung sa realidad ng buhay ko. Ayoko nagta-trying hard ako na gagawa ako ng content na ganito, ganyan. Kasi ito yung buhay ko eh. Ito yung, ay, kaya nga nakalagay doon eh, a life of a single mom. Kasi ako, ito ako eh. Hindi ko kailangan mag-trying hard na gawa ng content para magustuhan ninyo. Ay, gusto ko yung natural lang na araw-araw na gawain ko. Kasi yun naman talaga yung totoo. Sa totoo lang tayo, di ba? Tara natin mga kabibilab ko. Papatuyuin natin to kasi ayan, kulo-kulo na siya. Ayan. Patutuyuin natin yan ng bongga kasi ano yan eh. Tulingan. Yan, delikadong isda yan eh. Kaya ako, alam ko na yung technique dyan. Kailangan, ano siya, tuyot na tuyot ang pagkaka, ano, at sigurado yung, ano siya, lutong-luto para hindi siya makakalason. Mamaya uli mga kabibilab, ang haba na ng video ko. Nasa 14 minutes na. Mamaya uli ha, baka maumay kayo at hindi nyo tapusin yung video para wala rin, hindi counted sa YouTube. Kailangan kasi pag nanonood ka ng video, tatapusin mo siya at saka hindi mo i-skip yung mga ads para kumita yung video ng isang YouTuber. Kaya ayun, ano na siya, masyado nang mahaba, 14 na, 40 minutes. Kaya mamaya uli, puputulin ko na. Bye-bye mga kabebe love ko. Enjoy sa pagluluto. Bye-bye.